Hello guys! So, good morning, no? Okay. For this video, gagawa ako ng video. Gagawa ako ng uh, gamot para sa aking anak na ano, herbal. Kasi hindi siya hiyang sa mga gamot na nireseta sa kanya, like Simdex or yung sa mga sipon. Uh, hindi siya hiyang, inakailang inom na siya ng gamot, so hindi pa rin siya ano, gumaling, ilang days na may ubo pa rin siya at may plema. So dahil ito yung nakasanayan sa bukid, guys, na herbal, like ano, mayana, yung mga klabo, kung, kung ganyan ba ang tawag din sa inyo. So ngayon, gagawa ako, no, para uh, subukan ko. Kasi yung nagkasakit yung anak ko na nagkahika siya, tapos yung may, may ubo siya na ano, matigas na ubo. So pinainom ko siya ng mayana, gumaling naman siya agad. So ngayon gagawa ako ulit. At ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung mga gagawin ko. So, simulan ko na. Ah, wait. Sana manood kayo guys. Please, heart naman, comment, share, and uh, kapiling na rin. Di ba? Nang isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ang magulang niyo at ang mga bigay ng iyong lila. Okay, simulan ko na.
So first, no, mangunguha tayo ng mayana. Pipiliin lang natin yung magandang dahon, no. Pagkatapos ay hugasan natin. Hugasan lang ng maayos, guys. Uh, mapainom naman natin ng malinis sa ating mga anak, no. So, okay din talaga yung herbal, guys. Safe naman siya kasi since ito naman talaga yung pinapainom sa amin ng mga lola at lolo namin. So, no, third, no, hugasan lang yung takip ng kaldero, no. Nagawa kasi ng lola ko dati, guys, no. Magsasaing siya tapos may mga parang apoy siya sa apoy, no, parang uling ba. So, doon niya ilalagay. Ako naman yung sa takip ng kaldero. Okay naman siya, no, malinis naman. So, pipigain na natin. Siguraduhin malinis yung mga kamay natin, guys, no. Nakikita nyo naman, naghugas ako ng kamay. So, ito na yung finished product natin, charats. Yan, hindi naman siya masyadong pangit ang lasa. So, dahil yung anak ko nasanay na rin ito, uh, walang reklamo to, iinom talaga. After nang napainom ko na ng gamot, no?
Hello! Majong majay. So, naa diri ako ang anak karon. Sign. Sign. Unsa gani ko? Angry? No, I'm not angry. Ha? Ah, princess? <laughs> Princess mama nimo? Of course. Wow. Wow. What?